Ayan mga Pinoy, magandang magandang araw po at welcome back sa ating YouTube channel. At kung ngayon lang kayo napadaan mga Pinoy sa channel ni Boy Pinoy, huwag niyo naman po sanang kalimutan mag-subscribe at hindi naman po ako nagmamakaawa sa inyo. Sana naman po maawa kayo mga Pinoy. Update po tayo mga Pinoy sa nagawa namin buong maghapon. At may bisitang dumating si Boy Pinoy. Ayan po, dumating na si Junjun, galing probinsya. At siyempre ayan po yung kanyang kasama si Kuya Goryo. Ayan, yan po ay galing Bicol.
Ang style natin dyan bukas.
Yan po si Junjun, nag-uwi lang yan doon sa probinsya at nag-change oil yan mga Pinoy.
Tatlong supot. Pag tatlong supot yan,
Ayun, at ipapakita ko po sa inyo yung nagawa namin buong maghapon.
20 agad ang natin dyan. 20 grama agad, ano, hindi.
Kaya tayo dito sa taas mga Pinoy.
Buhangin, 16. Bagay, 30.
Ayan, ayan po mga Pinoy, ang update ni Boy Pinoy sa inyo. Yung ating bakal po na poste, ayan, may porma na. Oh. Oh, ayun po yung isa. Bukas mga Pinoy, mabuhos po tayo. Yan pong poste na yan. Bubuhusan po natin yan bukas. Para po makapag-asintada na tayo. Marami na po yan na lagyan natin ng ano, poste na bakal. Ayan po yung iba. Ayan po yung iba sa likod. Ayun, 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 ayun. Saka ayan po. Ito po sa likod. At ayan mga Pinoy yung ating swimming pool. Tingnan nyo naman, hindi nawawala ng tubig yan. Ayan, pag nandito po kayo sa taas, ang ganda ng view. Ayan po yung ating katulong si Kuya Andy, oh, naghuhugas, pauwi na po siya. Ako mga Pinoy, dito po kami, dito ako natutulog sa barracks. At malayo po ang aking bahay, nasa probinsya po. Kaya stay in po ako dito sa bahay na ginagawa ni Boy Pinoy. Bali tatlo na po kami ngayon, si Kuya Goryo, saka si Junjun, ako. Dito po kami matutulog.
At nagpapasalamat po ako doon sa mga solid na subscriber at sa mga silent viewers, sa solid, solid na viewers ni Boy Pinoy. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ang ganda po dito sa taas mga Pinoy. O, ayan. Kitang-kita nyo ang kagwapuhan ni Boy Pinoy. Ayan o. Oh.
Wow.
Ayan po yung ating, yan, si Kuya Goryo. Yan po yung ating katulong. Pero nadating pa lang sila mga Pinoy. Kaninang mga alas 2 ng hapon. Kasi ang oras po natin ngayon mga Pinoy ay alas 5 na ng hapon.
Ano ba ga? Kung alas 5.
Yan mga Pinoy, naghahanap si Kuya Goryo ng pwede na maigatong sa sinaing. Magsasaing po kami.
Yun. Tama ka dyan. Ano magandang maliit?
Ang tuyo sana. Ito bali na.
Yung doon sa ilalim, wala. John?
Kawayan ko na isa.
Huwag mo sambutin. Hindi mo na mabasag yan. Mga gamit.
Kaya ni Boy Pinoy. Mayaman na yan si Boy Pinoy sa utang.
Wala, puro utang ay.
Yan, lalagyan ang pupuno bukas.
Ito. Ito, pupormahan pa natin ito. Yan, poste na yan.
Dali mo yan dito! Tang... Hayop ka tamo.
Pakabuhos nun, ito pupormahan.
Sige! Sige! Oy! Eh, hindi ko makakalabas na dyan.